Konnichiwa minasan! So for today's video, samahan niyo kami mamalengke mi sa akoang bana. It's because kabalo na mo sa mga panghitabo dinhiya sa Japan, so need na mo mag-ready bisan naa mi dinhiya sa Kyoto, but mas better jud na mag-prepare ta. So karon mamalit mi mga pagkaon and actually wala man sila nagpanic buying dinhiya sa Kyoto kay medyo dili man maapektuhan ang wala man naapektuhan ang Kyoto dapit, but mas maayo gyud nga mag-prepare ta. So samahan niyo po kami sa maliit na video na ito. Tara, mamimili na tayo. So sa diri nga part naglibog ko sa akong bana kung paliton ba ni unsa ba iyang paliton nga pagkaon. Sabi nako wa siya paliton mao to. Iya ra dayong gipang sagol tanan nya iyang gibutang sa basket. <laughs> Abi ko wala siya pilion. Last day nakapalit na mi og mga kanang dili maguba dayon nga mga pagkaon. So kani nga video among gipang pili dinhi mga saging, lamas, prutas. Nya actually mga half price na lang pud ni siya dinhi ah. Then ang itlog, ang super kabarato jud sa itlog, one fifty na lang ang isa ka tray. So asa pa ka makakita ng one fifty, di ba? And then half price na ang uban. So among gipang pili itong mga half half price na siya. Then tanawa ang avocado. Dili mo ni akong gipili kay barato na siya and then hinog na and then two pieces na pa jud. Diba? two pieces one hundred six na dala tax na siya. And naglibog pa mi kung goods ay katubang tarong among pilion. Ana ko sa akong bana kanina lang kay dali ra siya and then kaunon din barato ra pod. Tapos ang saging half price ra pod and then ang orange ug ang uban nga gulay half price ra pod siya. So wala na mi paligoy-ligoy mo na among gipili, giubanan na lang ko sa akong bana. Tan-awa ra gud ning price sa kuan sa ilahang grapes, one fifty na lang pod na siya guys, di ba? Dako na siya, daghan na siya sulod. Mas mapagamay imong gastuhon if ingon ani ang style sa palengke nga imong masudlan. Mga half price lang siya pero paswertehay na lang pud ni, mas daghan og half price pag panggabii siya kanang hapit na sila manirado. So ako ang nagdala sa cart guys kay ngano man ang akong bana akong ipapili sa amuang unsay isulod pa aning uban dinhi ah. So wala na mi nagdaghan og pamalit kaayo, basta kato lang mga importante og makaon-kaon dayon namo amoang gipamalit. And dinhi nga part nakakita siya og Hokkaido nga Unsay ngalan ana, Hokkaido nga pagkaon ana siya, i-try daw nako kay taga Hokkaido man niya akong bana. Pero pag muuli daw mi sa Hokkaido, dito na daw siya mamalit ang pagkaon kay mas lami daw ang pagkaon dito ah. So ana ko, sige, try na to. Ikaw bitaw kaon sa akong bilin pag di na ako mahurot na. <laughs> Kay dagko gyud kaayo siya as in. And then puro cream ang inside niya. Pero lami kaayo siya kay nakaon na nako siya gahapon, guys. As in, mas lami jud kaayo ang mga pagkaon dinhi sa Japan. So nag total miss half price ani niya kay nakahap man pud ni siya. Asya ato na nang paliton. <laughs> So sa diri nga part guys, namalit mi og ice cream, namili akong bana. So ganahan nako. So ana ko sa iya ha, since ano buntis man ko, dili kaayo ko magkaon og mga tamis nga pagkaon. It's because basin dako og tamay ng baby sa tiyan, maglisod hinuon tag panganak, di ba? Mas better na maglikay ta sa mga dili maayo nga mga panghitabo. Pero lami gid kaayo siya ikaon guys, as in. So kani guys, lami sab ni siya labi nag summer, sagulan og Pocari and other ingredients, lami kaayo siya as in. So diri nga part, ting bayad na. So sa tanan namong nabutang sa cart namo is three thousand ra kapin amo ang nabayaran tungod kay all among nabili is puro half price, diba? So diba asa pa ka ana makabayad ra kay three thousand kapin and then hapit na mapuno ang imuhang basket. Kay nahuman naman mig bayad guys, manguli na mi. Thank you for watching. Please share and like our video.